Ngayon, yung ano na sa
Yan o. Wala. Pantay.
Naman yan.
Ayun o.
Sa
Oo nga, ano daw.
Marite.
Ba't wala akong nakitang funeral parlor?
Wala po.
Ano bang mga bundok to? Wala, nakakatakot naman yun.
Ah.
Pero mainit.
Ito na bahay ba yan?
Saan ka nagpunta?
Mm.
Oo nga.
Ted.
Mama, 3 in 1 man.
Ay, Blanca, Combo.
Nya ka.
No, dati ko ha, kay Nescafe.
White. Ajay White. Blanca.
Ano ba to?
Ngayon nga, kayong dalawa.
Ate.
Hello.
Ama.
Okay.
Na ate, andito na yung kay Nanay, kay Nang Maria Inana.
Atok Benguet. Alam ko lang, atok lang.
Tayo ma.
Parusahan.
Amen.
Mabuti sarili.
Yung farm po natin is approximately mga 2.5 hectares po yan. Lahat ng madadaanan yung may bulaklak, picture nyo po kasi sa kabila naman po kayo mag-exit dun.
Ay, di na.
Opo, one way in, one way out. Tapos sa eksaktong exit, ando naman po yung coffee area natin kung saan nyo i-claim mamaya ang complimentary snacks after your tour. Unlimited coffee pero limited bread. May mga kasamaan po kami sa station sa baba, nakasuot sila ng ganito, yung ganong jacket. Pwede po kayong magpasa sa kanila pag hindi kayang tapusin yung farm kasi hindi naman po mandatory ikutin nyo lahat. Yung kaya lang ho. Pwede rin po kayong magtanong kung may katanungan, tsaka pwede rin po kayong magpa-picture sa kanila. Sa kalagitnaan ng farm, may resting area po tayo doon at tsaka CR. Pwede muna kayong magpahinga doon bago ulit tuloy ang umakyat kasi doon rin po yung daanan pa-exit. Tsaka dahan-dahan po tayo sa pagbaba tsaka sa pag-akyat kasi nasa high elevation po tayo, medyo manipis po ang hangin. Tsaka wala naman po kayong time limit sa loob ng farm, nasa sa inyo yun kung anong oras niyo gustong mag-exit. At tsaka kung may nagme-maintenance or nagkagamot po sa inyo, mas may dalhin po sa inyo. Or i-take na ninyo for your safety naman ho. At tsaka kung may baong tubig or payong niyo ma'am para ano, kasi medyo mainit na ho kasi sa ngayon. Tsaka no picking of flowers. Yun lang ho, pakibigay na lang po doon yung entrance tapos pwede mo.
Uy, takip naman pala.
Hindi, dun yan. Sa kabilang bundok pa.
Picture siya dito, oh.
Okay, 1, 2, 3. Anong tawag dito? Northern Blossom. Ayan. Bawal daw mag dito.
Uy, pa-picture mo naman ako.
Oh!
Dito ka, sa maganda lang. Picture naman picture.
Uy, kayo lang yung tao.
Aray ko, aray.
Oops, ito naman. Yama.
Bagal signal.
Open field. Ay, hinahanap kita.
Balik na tayo.
Kaming kayong dalawa, para kayong
Para kami mga terrorist.
Eto. Hindi, kita na kaya.
Ano sa loob?
Dapat din magpapayong siya eh. Kapal ng bulaklak din eh. Diyan sa'yo naka-background siya pag ano.
Eh, sana dun, oh.
Na, ayun yung magandang background.
Ali ka na dito.
Aray. Baka hindi ito.
Kahit ganyan yun. Isend mo sa akin mamaya.
Kaya
Dita, dita. Dita.
cellphone niyo. Kuha na ako.
Dalawa dun sa kwan. Doon sa...
Yung nakita natin galing.
Kami muna ni Mera. Ne.
Ayun, ang ganda. Ay. <laughs> May repolyo pala dito eh, oh.
Si Migs.
Yan.
Oh, isa-isa tayo dito.
Pero hindi natin nakikita ito, no? Yung nagbibiyahe tayo, no?
Sa kabila kasi.
Ah, sa kabila.
Sa kabila. Sa likod ng bundok. Bagay, babawalin naman tayo. Oh. Ganda.
Ito, may repolyo ah.
Ito may repolyo. Tingin po sa kabila. Yan. Yun, oh.
Yeah. Sa'yo ng facial expression niya.
Javi. Sige.